Hello guys! Welcome to this channel, Mix Vlog, Samarnon. So ngayon, kung mapapansin po ninyo guys, medyo busy po kami dahil nagre-ready po kami ng mga lutuin para sa birthday ni Mama guys. Kung mapapansin ninyo guys, kasama ko yung mga pinsan ko at saka pamangkin ko guys. Tumutulong po sila para sa kunting handaan para kay Mama. So ngayon guys, hahanapin ko po si Mama kung nasaan siya.
Maangkon ko man tanang bahandi ning kalibutan,
Alam ko guys, tumutulong din si Mama ngayon. So mag sixty birthday na po pala guys si Mama ngayong ano, ngayong araw.
apan ang mailhan ka labaw sa tanang butang.
Salamat sa Panginoon dahil binigyan siya ng panibagong buhay ni Lord, panibagong blessing.
Makabot ko man tanan tanang duyog dungog,
Thank you Lord dahil nakasama pa namin si Mama.
tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gihapon.
Sana more birthday pa ang dumating kay Mama, Lord. At saka guys, ito si Mama ngayon, tumutulong pa rin siya kahit birthday niya. So maraming salamat sa panonood sa Mix Vlog. God bless.